Good morning, good morning mga kabrum-brum. At dahil natubos ko na nga pala ang aking lisensya, ay unang biyahe ko ngayong araw. At for today's vlogs ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagbabiyahe at saan ako nagpupunta araw-araw. At kung bago ka pa lang sa channels na to ay huwag mong kalimutan mag-follow, like, comment, and share. At shoutout nga pala sa ating mga solid supporters. I love you all. Ngayong araw nga ay nandito tayo sa SLEX. Papunta tayo ng Zabarte Road, Caloocan City. Medyo nanibago rin ako mag-drive dahil sobrang tagal ko rin hindi halos nakahawak ng manibela. Dahil nahuli tayo sa NLEX nakaraang Friday at natubos lang natin itong Miyerkules. At sa mga nagtatanong pala kung paano at mahirap ba ang pagiging isang driver, ang masasabi ko lang po ay madali po. Madaling sabihin pero talagang mahirap. Ang totoong buhay talaga mahirap kasi yung puyat, pagod, tapos wala ka pang kasama. Yan, dadalawin ka talaga ng antok. At dito nga ba pala ako dumaan sa C5 para mabilis ang aking biyahe. At dahil hindi naman po ngayon masyado traffic, medyo inaantok na ako. At dito nga po pala sa trabaho ko ay OT-OT. Straight kung kaya mo. Kung kaya mo 4 na araw, 3 araw kang babiyahe, ay wala pong problema. At shoutout nga pala sa nagturo sa akin mag-drive dati. Sa mga hindi po nakakaalam, dati po ako isang pahinante ni Boss Romel sa isang company. Shoutout sa mga driver na nagtuturo at nagpupursige para sa kanilang mga helper. At salamat dahil kahit pa paano nabago ang takbo ng aking buhay. At makalipas nga pala ang ilang oras na biyahe sa C5 Road, ay nadatnan ko na ang aking unang destinasyon, ang Zabarte Road. At dito nga po pala ang unang bagsak ng aking mga parcel at para may deliver na sa mga bahay-bahay at sa mga taong umorder. At pagkarating po pala niyan dito sa hub namin, ay dito po ay isusort at dadalhin sa mga bahay-bahay. Pagkatapos nga palang nilang ibaba ay pumunta na ako sa aking pangalawang destination. At dito rin po pala yan sa kalapit sa Tala Hub.
Medyo tanghali na po pala tayo nakarating dahil may truck van po dito. Nagpalipas po ako ng truck van sa daan at para na rin sa kasiguraduhan at para hindi na rin mahuli. At pagkalipas nga pala ang ilang oras na paghihintay, ay ito, binababa na nila ang aking pangalawang drop. At dito iniisa-isa nila, nilalagyan nila ng tag para hindi na sila malito, para pagkuha nila ng mga parcel ay alam nila na nila kung saan ang location na babagsakan. Nakasako po pala yan para hindi po sila masira dito sa pagkarga at para na rin sa <laughs> mabilis na pagkarga at pagbaba. At ito na po pala yung aking last drop na biyahe. At shoutout po pala sa mga tunay na sumusuporta and I love you.